So, dito meron na yung 3D ko na ginawa ko na para dun sa may kitchen cabinet natin. Tignan nyo kung gaano kabilis yung pagbaba ng flexiban. Kaya medyo malalabnaw yung timpla ko para siguradong papasok yung flexiban. Kasi kung malapot to, imposibleng papasok yan. Ayan, good morning mga kamasta. So kakatapos lang ng mga pangyayari ngayong Christmas mga kamasta. So balik trabaho tayo ngayong araw na to. Ito nga, tuluyan, may sipon tayo, may ubo. <laughs> Pero okay lang, nandito na yung mga tropa, naka-prepare na. Tapos ito pupunta na sa project sa Bagahabag, sa mag-open na project natin. Walengel, wala pa kayo nakuha ang walengel? Ha? Walengel? Meron na? Okay. So punta na tayo sa site mga kamasta na. Ay, ganda ng sikat ng araw mga kamasta. Hopefully, ganito yung panahon hanggang mag New Year sa mga susunod pa na araw. Tara. Sa bagong proyekto, then diretso tayo sa Bagahabag Project. Halos parehas din naman silang Bagahabag Project. Magkalapit lang sila mga kamasta na. So, gusto ko rin batiin yung ating mga kliyente. Si Ma'am Len dito sa Bagahabag Project natin. Kay Sir Rudy, yung mag-open na project natin ngayon. Kay Tita Abel, kay Ma'am Abel. Tapos kay Sir Ruel. Ayan, Merry Merry Christmas po sa inyo lahat at saka sa buong family. Ayan, dito na tayo. Yung bahay ni Sir Rudy. Ayan siya. <clears throat> Ito. Ayan. So, dito tayo. Hello ma'am. Good morning po. <laughs> Tara Michael, tayo i-layout mo na. Tayo sa taas. Ayan, so ito yung mga, itong gagawin natin. Morning, sir. Ang ganda. Ayan, oh.
Kasi ti gamit mi. Ate sir ni ato.
Ah. Oo, sir.
Ta puros lanlandok diyan mi ah.
Oo, sir.
Dagita tubular nga dagita.
Ayun, oh. May binigay si sir na pang buffing natin. Oh. Ang ganda. Pang granite. Pang bakal pwede. Ayan si Sir Rudy. <laughs> Dito rin si Madam. <laughs> Ay, wag mo na. Wag mo na daw. Hindi pa siya naka-ready. <laughs> So, ito yung una natin gagawin. Ayan. Layout tayo para dun sa level na itong building. Para sa ceiling natin mga kamasta, no? So mag-high ceiling tayo dito. Kukunin natin high ceiling niya, then ito yung magiging drop natin. Itong nasa beam natin. So gamit yung rotary natin, drill muna natin itong laser natin. So pwede rin sana dito tayo sa baba at kukunin natin yung 1 meter. Pero doon na lang tayo sa taas para diretso na. Hindi na kailangang sukat-sukatin ng metro, kundi diretso na lang. So layout na tayo. Ito na yung ginagawa natin ngayon. Pinaka first, ito pamamaraan mga kamasta na. So pwede rin sana yung sabi ko kanina na 1 meter mula dun sa may finish flooring natin. Pero dito hindi na. Ang gagawin na lang natin dito, mag-direct na tayo dun sa taas. Para kahit na hindi nakuha yung standard na height nitong building na kagaya nito. Standard kasi natin nasa 280 up to 300 cm mga kamasta, no? So ang ginagawa kasi ng iba, level hose at saka laser through finish 1 meter mga kamasta. Pero sa atin hindi na. Direct na lang tayo para makuha natin yung high ceiling natin, kasi ang high ceiling natin yan sa may ilalim pa ng beam, hindi na tayo magpapailalim dito kundi yung cove na lang. So kuha na natin yung level niya. Kung mapapansin niyo, naka-adjust kami ng halos sa nasa 1.5. Kasi nga yung wall angle natin, doon natin siya lalagay. Ito yung wall angle natin. Na kung saan nasa 1.2 yung kapal na ito, o kaya 1 inch 0.2. O kaya naman sabihin na natin mga nasa 3 cm mga kamasta, no? So yun yung ginagawa natin. Yan. Lower of the beam. So ganun na rin dito mga kamasta, no? Layout na rin kami dito sa part na to. Pasok tayo para sa before and after natin. Okay. Oh. Dito tayo sa taas.
Hallway. Ayan. So, ito na rin yung layout ng tropa. Hallway. Ayan, yung common TND. Tapos, room 1. Tapos, master's bedroom. Ito siya. Okay. Ito yung gagawin natin ngayon, mga kamusta. Diretso layout na sila, Michael, ngayon dito. Pa, yan, kagaya niyan, nagpipitik na sila. So, pagkatapos niyan na mag-sinyal-sinyal tayo, diretso pitik na yan. And then, susunod naman dyan, magwawala na yung tropa. Yan. Okay. So, diretso na to. Tapos, layout na rin kami sa taas. Yan ang kagandahan dyan sa folded natin. At kahit na masikip yung dadaanan mo, pwede pa rin. Dali na lang para sa tropa. Kasi kung mag-H-frame tayo, medyo mahirap. So, naka-laser na rin kami dito. Ganun din dito. Ito, layout na lang din. So, diretso na to. Ito na yung susunod. So, punta na rin tayo sa Bagahabag project natin. At balik tayo dito mamaya. Okay. So, tara. Siguro mga 500 meters lang. Eh, yung project na natin. Na isa. So, dito na tayo. Okay. Dito tayo sa taas. So, resume na rin kami dito para sa welding works natin. So, ito yung ginagawa ng tropa ngayon. Cabinet. So, yan na yung pa natin, ha? Diba? Yung TV console. Merienda siguro sila. Wala sila eh.
Okay. So, ito na rin. Ito yung pinatiles ko na pinahabol ko last week. Tingnan nyo naman yung ceiling na ano. Diba? PVC ceiling. So, cutting na lang yung gagawin natin. Konting cutting na lang yan para may finish na. Ito, TV console na lang. Ayos lang natin yung TV dyan, ayos na rin. So, may mga konting retouches pa tayo na naiwan para malinis na. Okay. Yung pin light natin, ayos na rin. Talaga. Then dito, tatapusin na lang din namin to para mapinturahan na lang din. So, ito yung kinuha ko sa Young's Lightings na drop light. So, bali, pa ganyan na yung nilagay ko. Merienda pa lang sila. So, dito, meron na yung 3D ko na ginawa ko na para dun sa may kitchen cabinet natin. Although, di ko pa tatapos, pero halos sa nagawa naman namin yung ibang part. Ayan. Ito na siya. So, ito yung ginawa kong plan na ito. Ayan, para sa baba. Yan siya. Yung sa taas. So, halos tapos naman na to lahat. Ayan. So, yung cabinet na lang yung ginagawa namin. Ayan. Okay. Ayan, so, tignan nyo. Okay na itong hagdan natin dito. Then, dito magre-rest siya ulit para magkakaroon ng landing. Then, i-open mo dito. Then, pwede kang bumaba doon. Then, magkakaroon ng landing tayo ulit doon. Then, i-open mo ulit. So, safe na safe. Yung kahit na magmamadali yung bababa diyan, meron pa rin siya pag-istapan para ma-relax. Doon na naman, gano'n na naman. So, yun yung dahilan ko kung bakit ganito yung ginawa ko dito. Then, ito, madadagdagan pa dito. Yes, dito. Para kahit na nagkamali siya ng apak dyan, eh, nahulog siya. Hanggang dito lang siya. Tapos, hindi din siya mahuhulog. Na, kumbaga, mahuhulog siya dito kasi nga, safe pa rin. Kasi kung makikita nyo, ayan, halos nasa 2 inches yung gap nito. Kaya safe na safe yan. Yan ang kagandahan niya. So, fire exit na siguradong makapit at matibay. So, full weld na lang kami dyan. Ayan nga, may nagkomento nga dyan si Pangalan nun? Nakalimutan ko kasi. Pero ang tumatak sa isip ko na apelyido niya, Marmol. Ang ganda nga ng apelyido niya, napakamahal. So gusto ko lamang siyang batiin ng napakagandang umaga at Merry Christmas sa'yo. Although binash mo ako ng binash, <laughs> parte yon sa social media. Pero okay lang naman sa akin yon. Kahit hanapan mo ako ng kung ano-ano dyan, okay lang naman. Kasi hindi ko naman kailangang magkaroon ng patunay para sa'yo na isa akong manggagawa at yung mga ginagawa namin ay maayos. At kung gaano na ako katagal. So hindi ko na kailangan ipaliwanag sa iyo yun. So may mga tao kasi na ganito mga kamasta, no? Pero okay lang naman. Ang kagandahan nito, hindi ako yung sumagot sa mga katanungan niya eh. Ang sumagot sa mga katanungan niya yung mga kamasta natin dyan. Kaya maraming maraming salamat sa pagtatanggol sa akin. Sabi nga nila, pabayaan mo na. Oo nga naman. Pinabayaan ko naman na siya, mga kamasta. Pero tumatak lang talaga sa isip ko. Ayan. So sa ngayon, nagpo-full weld na kami. Ayan, kay Kamasta Marmol, kung gusto mong tawagin kita ng Kamasta, ito, mas lalo pa ho naming pinapatibay yan. Kasi yung pinakita namin sa Reels dati, na halos nag-peak na siya ng 600 ata, 600,000. So ngayon, ito na. Hindi lamang po yun yung kapit. Pinakita ko lang yon para masabi ko na yung worker ko ay kaya niya mag-welding. Hindi ko po sinabing ganito kalakas o kaya ganito yung pamamaraan namin. Ang pinaliwanag ko lang po doon ay dati siyang pintor. Ayan, si Deo, ngayon welder na siya. Na kaya niyang gumawa ng welding works. Yun lang naman. So ngayon, nagpo-full weld na kami. Kaya yung sinasabi niyo na sinasabi mo na kapit niya doon, eh hindi yun. Magkakaroon pa tayo dito. Ito kasi hindi nakahulog, kaya nilagyan namin ng angle bar. Tapos lalagyan na ulit namin ng angle bar yan sa ilalim niya. Tapos dito naman nakakapit lahat yan. Ito nakasukat na to na sakto. Ganon din doon. Pero yung ay, paano yun? Channel bar na yun, nasa baba. Ayan. So, ayan ang ginagawa natin yan. At malapit na. Malapit nang matapos yan. Diretso pintura na lang din. Then, ito na yung TV console natin. Ayan, i-finish na lang yan na mamaya ng duco finish. At dito, tinatapos na lang ni Vergel yung mga doors ng ating hanging cabinet. Then, proceed na kami dito sa baba. Okay, so mamaya lang, dadaan muna ako sa kabilang project. At may hanapin ako mga gamit. Tapos, pupunta rin tayo sa Wakal project natin yan.
Tara, at yung ibang tropa kasi natin wala pa at hindi pa pumasok. So, punta muna tayo dito sa Young's Lightings at magbabayad tayo ng utang. <laughs> Yan, kay Ma'am Jorilyn. Kasi minsan nakakapag-credit tayo dito. Yung inuutosan natin yung tao, kumuha ng gamit, tapos tayo na lang magbabayad. Pasok tayo sa loob. Yan, so dito tayo kumukuha ng mga ilaw. Mga latest na ilaw syempre. Mga bago. Ayan, si Ma'am Jorilyn. Thank you po. Sige ma'am. Dito muna tayo sa Wakal Project. Puntahan natin yung trabaho natin dito. So, dito na tayo. Ay, titingnan tayo dito kasi tumutulo sa wall niya. Ayan, tapos na yung tiles na ito. Okay. Ayos ah. So ito, papalagyan ko to ng nosing, string nosing niya. Kasi nga, ginawa namin dyan, medyo mas mataas ang dito. Dinoble namin yung foam niya para mas maganda. Kasi kung mas mababa yan, pag nagwalis ka, pupunta doon yung dumi. Kaya medyo tinaas namin onte. Kasi nga, yung pagtapping nila dito dati, hindi nila chinek kung magkaka-level o hindi. Ito, mataas to. Yun nasa kabila, hindi. Pero okay naman yan. Wala nang problema kay D. Ito, isusunod na namin to. Bali, i-troubleshoot lang namin yung mga kailangan pa i-troubleshoot dyan sa part na yan. So, bukas, ito na yung papagawa ko. Antay lang natin yung foam niya na dumating. Kasi ito, tatakpan pa to. Tapos yung foam din natin, ito kulang din kasi para malagyan na rin to. Para matapos na. Kasi yun na lang inaantay ng tropa ngayon. Kaya palinis muna ako para maayos.
Tapos na rin to. Ayun. Ito nga, may butas na. Ayan, pinapasok niya tong crack na to. Ayan. So, ito, papabugahan natin to gamit yung compressor. Bugahan natin yung side na ito, lahat. Tapos bago natin siya i-flexiban. At para pumasok yung flexiban dito sa gilid nito, yan ang magsisilbing grout natin. Ito yung gagawin natin ngayon. Okay. Walisan natin. Tsaka natin bubugahan ng compressor. Tapos, bugahan mo lahat. Tapos ang susunod natin dyan. Okay na yun, okay na. Inonoot.
Ito kuya ang igis natin, kuya.
Oo. Inonoot natin yung flexiban ngayon. Na medyo malabnaw. O talagang as in malabnaw, ibig sabihin, para manuot siya. So hindi pwedeng ibuhos mo yan para pumunta sa loob. Hayaan mo siyang bumaba. Ipahid lang natin na ipahid dito sa wall niya para pumasok sa loob. Then tapalan natin yung crack niyan pagka medyo natuyuan na. Okay. Yan ang gagawin natin ngayon. Halos ulitin natin to hanggang mapuno yung gilid niya. Ayan. So, ito medyo marami-rami na yung ininom na ito. Pati rin yun. Kaya ulit-ulitin lang namin yan hanggang kwan. Tignan nyo kung gaano kabilis yung pagbaba ng flexiban. Kaya medyo malalabnaw yung timpla ko para siguradong papasok yung flexiban. Kasi kung malapot to, imposibleng papasok yan. Ngayon, yung napahira ng flexiban sa ibabaw lang, hindi sa loob. Papasukan natin yan. Para sigurado. At diyan natin maobserbahan kung wala na yung tulo. Kasi yung cleavage na ito ayos naman eh. Maganda naman. Kaso nga lang, pag malakas yung ulan, syempre, pupunta dito sa wall.
Ayan, tingnan nyo. Ang bilis oh. Papasukan niya. Okay, so ayos na to. At kailangan natin bumalik sa Bagahabag para doon sa... O kaya para makita natin yung mga ginagawa ng tropa ngayon doon. Okay, tara. Ayan, so diretso muna tayo dito sa Bagahabag Project. At kailangan ko makita ko kung tama yung layout nila o hindi. Although, kabisado naman nila yung layout, pero syempre iba pa rin yung may nagmo-monitor mga kamasta. Yun yung trabaho natin. Kaya kung maaari, sa layout pa lang dapat hindi na nagkakamali. Yun yung pinakamahirap na part eh. Nagkamali sa layout, magkakasunod na ho yan hanggang sa matapos. O kaya naman, habang ginagawa mo yan, lumalabas yung problema niya. Kasi nga, mali yung layout. So, kailangan dapat mo monitor layout pa lang. Yan, malapit na tayo. Okay, dito na tayo. Ayos ay. Ay. Yan. So, okay na to. Sa taas naman tayo. Para diretso wall angel na sila lahat na. Ayun. Okay na to. So, diretso cove na to. Hanger na bukas, then diretso latag na kaagad ng gypsum board. So, pa-deliver natin kaagad gypsum board dito bukas. Ayan. Ito na lang hallway. Tapos sunod na natin kaagad. So, yung mga susunod pa dito, yan, spandrel. Itong tiles niya. Tapos yung pintura ng ibang part. Ayan. Ganda ng paligid, no? Ang dami nagpapatay ng bahay dito.
So ayos na. At bukas, marami nang matatapos dito. So tara, silipin muna natin sa kabila. At para makita. Ayan, so dito naman sa kabilang project, yan eh, sa tatapusin na lang yung mga pintura na gagawin natin. Ayun. Hello ma'am.
Sir, ano nagawa mo dun sa taas sa kwarto?
Gagawin pa lang ho.
O, sir, yung may galon-galon sa ano, kasi paglalagyan ko ng ano.
Yes ma'am.
Na, ikaw pala yung nagkontrata dun sa kaibigan ko dyan sa Magalang.
Sige po. Yes ma'am. Yun po.
Na may nagkita.
Kaka-open lang. Oo. <laughs> Hello po. Okay na to? So, ito na nga. Tapos na mga kamasta na. Bali, dito na lang yung landing niya. Tapos yung hagdan na lang dito. Tapos doon, sa part na yan. Then, okay na. Kita tayo sa taas. Ay, malakas yung music nila. Okay, so tapos na nga ito. May mga part na lang tayo na gagawin dito. Then, kung mapapansin niyo, ito yung pinakat ko kay Vergel. Ayan. So, naka 45 na kami dito. So, hindi na kailangan ng puller o kaya naman yung nilalagay dito sa edge niya. So, ginawa ko dyan, sabi ko ganyan na lang para mas maganda pa siya. Ayan, okay. Ayan na. Ayan, nakalaki. Yun. So, yung mga hinges natin na yung concealed, ginawa ko, pinatatlo ko yan para sigurado. Ito, ibababa pa ko namin to. Yan, di ba? Napaka-smooth. Yan ang kagandahan niya pag tatlo na. Kasi pag dalawa lang yan, kulang mga kamasta, lalo na medyo malaki-laki. Tsaka ang kagandahan pag tatlo kasi, tingnan nyo, pantay na pantay. Ganun din to mga to. Kaya dito. Tatlo. Tatlo din yan. Okay. So, ayos. Dito naman tayo. Sa baba, mga kamasta na. So, ayos na. Aakyat tayo sa taas muna. At check natin kung tapos na yung ceiling. So, tingnan natin. Pailawin natin para makita. Yun. Ganda na ng pagkapintura niya mga kamasta, no? Yun, no? Yun. So, ayusin na lang yung strip light dito sa part na to. Kasi hindi pa ito naayos eh.
Ayos na. Ganda na mga kamasta. Linis na lang yan, then okay na to. Ito, na-retouch na rin to. Kaya finalize na lang tayo. Para okay na. Ito, ayos na rin. Isalpak na lang natin yung TV. At yung takip na lang din ilalagay dyan. Kompleto na. Check natin yung sa counter. Ayan, no? Saktong liwanag lang talaga yan. Tapos ito naman, yung drop light natin. Okay. Tinakpan muna natin. Ayos. Ganda na. Eh, nalinisan na rin yung floor. Ito, lalaminate natin to. Itong part na to, hanggang dito. Kaya palinis muna natin. Then, tsaka natin ito ipapalaminate. O, tsaka natin siya ilalaminate. No? Okay. So, ayos na. At bukas ulit mga kamasta. At maraming salamat sa pagsama niyo sa akin ngayong maghapon na to. At sa lahat ng mga followers, subscriber, mga kliyente natin, maraming maraming salamat po. At sa lahat, ayan, mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone mga kamasta. Merry Christmas! At ayan, malapit ng bagong taon. Salamat mga kamasta, ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!